Yung simple lang ang ulam mo tapos inaasahan mo na ang kanin ang magdadala kasi masarap. Yung inaasahan mo na masarap ang kanin dahil bumili ka nga naman ng Coco Pandan na bigas.
Pero ilang araw mo nang sinaing ay hindi naman ito lasang Coco Pandan. May manluloko po na nagtitinda. Ang lalagyan, Coco Pandan. O ang lalagyan ay ganun. Pero ang ibibigay sa inyong bigas, hindi yun. Yun guys. Nagisa po ako ng sardinas. Hindi pa ako nakapunta kanina ng palengke. Dahil po ay nagkikidlat. Ako po ay natakot. So ayan guys. Masarap naman po ang pagkaluto ko ng sardinas. Ginisa ko sa bawang at sibuyas. So ayan, hindi nga po kami nagpapawala ng sardinas kasi pag tag-ulan at least may pang-ulam kami. Minsan kalamansi lang katapat niyan. Bukas ako ng umaga bibili ng ulam. So naubusan na nga ako ng ibang dilata. May dilata akong corned beef, pero ubos na. Ubos na rin ang aking tuyo.
So ayan guys, kain tayo.